Hello guys, nandito tayo guys, mag ano tayo ng rehistro guys. Ito, tingnan natin kung peke o hindi guys. Um, para malaman natin kung totoo ba yung ano natin rehistro. Gagamit tayo ng cellphone, tsaka yung data natin. O, kakamerahin natin yung barcode na yung barcode dyan kanang nasa gilid. <clears throat> Pindutin natin yung camera guys. Tapos mayroong pang-scan sa gilid. Tingnan nyo guys. Pipindutin natin yan. Pindutin natin yan. Tapos itutok natin doon sa barcode para malaman natin kung totoo ba yung rehistro natin. Yung iba kasi nagpipicture eh, para malaman kung totoo o hindi yung rehistro natin. Tingnan nyo guys, mayroon lalabas na ano L T O gubit, kaya pindutin natin. Yan o, may lumabas. Automatic siya guys. Magre-reply yung ano taga L T O, yung details kung narehistro ba yung account mo, yung name mo na ano, yung sa akin okay siya. Totoo guys. Ganun lang guys. Yung ibang na hindi alam, ganito yung gawin nyo. Meron pa ibang paraan, yung iti-text mo lang. So ito lang muna.